Hey, what's up, what's up guys? Good evening. Okay mga ropa, may nag-send sa atin ng DM sa TikTok. Basahin muna natin kasi may tanong siya dito. Eto mga ropa, wait lang. So ang tanong niya is, good day po, paano po ba ang tamang pag-aya ng date sa EA? Kung sa chat mo lang maaya? At ano po ba ang tamang approach na hindi magmumukhang needy at desperado? Yung mag-aya na may masculinity po. Di ko po kasi alam ang tamang sasabihin eh. Sana matulungan mo po. Puta, ano to ah? Multiple question to mga ropa. Paano ayain ng babae? Tapos sa chat lang? Tapos ano yung tamang approach na hindi magmumukhang needy or hindi magmumukhang desperado? Tapos kailangan masculine ang datingan mo. Okay? Combination of questions. So, ganito mga ropa, lagi ko sinasabi sa inyo, always disqualify yourself. Every time you ask a woman or every time you approach a woman. Okay, hindi ka dapat outcome dependent sa isang babae or sa isang situation na alam mo na yung parang nag-hope ka na may magandang mangyari. So, dapat lagi kang, you always disqualify yourself. Why? Para at least hindi ka ma-disappoint. And at least hindi ka magmumukhang needy. Yan ang tanong ni Ropa. So, if you don't want to look needy, you need to disqualify yourself most of the fucking time every time you ask a woman. Okay? Regardless kung sa chat or sa personal. Okay? Tara, pag-usapan natin habang nagda-drive tayo. So, ayan mga ropa, pag-usapan natin. Umulan pala. So, ayan mga ropa, pag-usapan natin yung mga tanong ni Ropa natin. Okay. So, like I said, always disqualify yourself pag nag-approach kayo ng EA, regardless kung personal or chat. So, para hindi magmukha needy. Alright? So, kung gusto mo ma-master yung mga ganyang tirada, you need to approach, hindi lang dapat isa. So, kung gusto mong maging magaling sa pag-approach ng mga EA, kailangan mo mag-approach na mag-approach, ropa, para at least maging immune ka sa rejection ng mga EA. Honestly, marami talaga magre-reject sa atin dahil tayo lalaki. Unang-una, ang tingin ng mga babae, they are the prize. Pangalawa, hindi nag-a-approach ang mga EA. So kaya tayo mag-a-approach. Kaya malaki ang chance na lagi tayong ma-reject. Okay? Kaya given yan. Kaya kailangan nyong tibayan ang inyong kalooban or kailangan nyo maging komportable sa uncomfortable situation or mga uncomfortable na mga pangyayari sa buhay mo. Lalo na pagdating sa babae. Okay?
Malaking tulong, ropa, pag marami ka na-approach na EA. Walang pinagkaiba yan. Sa sales ka nagtatrabaho, kailangan mo ng mga prospect. The more na mas marami kang prospect, the more chance na marami kang maging appointment and at the same time, pwedeng marami kang maklose. Okay? So, syempre, papasok na rin dyan yung referral. Ah! <laughs> Biruin mo, malay mo, yung friend niya gusto ka rin pala. Eh, hindi ka na trip nung ano mo, didiskartehan mo. Eh, yung friend niya trip ka pala. Oh. Win-win, ropa. Okay? So, kaya, never ever be afraid to approach women. Okay? Cold approach, mga ropa. Uulitin ko, kailangan laging may default ka sa pag-approach ng EA. So kung sa mensahe lamang or kung sa chat lamang, dapat alam mo na yan. Kasi easy-easy yan sa atin. Why? Kasi lahat tayo naka-social media. 'Di ba? Pero napakalaki ng kaibahan pag sa personal mo ginawa. Kadalasan malalakas ang loob ng karamihan pag sa chat-chat lang, lalo na pag sa dating app. Pero paano pag sa personal na? Wala na, di ba? Meron ako nabasa na isang parang AI siya. So siya na yung makikipag-message dun sa babae at siya na rin magsaswipe ng mga AI na gusto mo. Kaso ang problema, paano pag nakipag-date na sa'yo? Ang mangyayari niyan, for sure, wala kang masasabi. Kasi AI ang sumasagot eh. Di ba? Siya nagko-construct ng message mo. Siya nakikipag-usap. Iba yung talagang kinikilala mo siya, iba yung binabasa mo lang kung ano ang <laughs> sinasabi ng AI sa'yo or iba yung nababasa mo. Gets? Ulitin ko. Iba pag kinikilala mo ang EA at lalong iba kung binabasa mo lang ang pagkatao niya. Alright? Okay, balik tayo. Mga ropa, kung naaalala nyo yung cold approach natin. Pucha, 3 beses natin in-upload yan. So yung 3 videos na yon, balikan nyo, panoorin nyo. Pero uulitin ko sa inyo, always disqualify yourself every time you approach a woman. And never stop with one woman. Lalo na kung tingin mo hindi pa siya emotionally attracted or connected sa'yo. Gets? Uulitin ko. Pag hindi pa emotionally connected ang EA, you still need to approach women. Okay? Hindi lang siya. Kasi pag nagbase ka sa iisang babae, mahihirapan ka, ropa. Kasi ang mangyayari niyan, mag-i-invest at mag-i-invest ka. Gets? Kumpara sa marami kang kinakausap or marami kang kinikilala, syempre matitimbang mo sila. Gets? At eto pa mga ropa.
Sabi niya, paano ba maging ano? Yun nga, masculine. Paano ba yung papakita natin yung pagiging masculine natin? So unang-una niyan, syempre, like I said, kailangan mo mag-approach ng mga EA. So ano yung impact nun sa'yo? Pag marami kang nakikilalang mga babae, syempre nag-iiba yung confidence mo sa sarili mo. Lalo na pag nagre-reciprocate sila. And at the same time, pag nagre-reciprocate sila, alam mo yung bawat tira mo. Ano ibig sabihin nun? Alam mo kung paano makipag-usap, alam mo kung kailan ka hihinto makipag-usap. At papasok yung sinasabi ko uli, Tao of Badass. Ano yung madalas ko sabihin? Of course, you need to make yourself fucking attractive para maka-attract ka ng EA na gusto mo. Because how can you attract the woman that you like if you don't make yourself attractive? Di ba? Ang dami nagtatanong sa atin ng ganyan. Paano ba maging attractive? Paano ba maka-attract ng mga babae? Ask yourself, ginagawa mo bang attractive person yung sarili mo? Or gusto mo lang sila ma-attract kahit wala kang ginagawa para sa sarili mo? Hindi pwede yun, mga ropa. Okay? So, uulitin ko, kailangan mo munang mag-invest sa sarili mo. Kasi hindi pwede na mag-a-attract ka ng mga babae pero hindi mo naman alam how to make yourself attractive. Gets? So mga ropa, balik tayo sa Tao of Badass. So ano yung unang-una sa map of interaction? Attraction, di ba? Tapos ano? Rapport. So sa rapport, meron kang apat na pwede mong gawin. So meron 3 types of rapport. Ano yon? Light, wide, and deep. Tapos ano? Release. So dun papasok yung parang push and pull. Okay? Regardless kung gaano kayo kasaya, regardless kung gaano kayo kaseryoso mag-usap, dapat alam mo kung kailan ka mag-i-stop at magre-release. Okay? Release na, iibahin mo yung usapan nyo. Pag masyadong madrama, jump sa ibang usapan. Pag masyadong tawa ng tawa, jump sa seryosong usapan. Kailangan may laro. Kailangan may play. Parang basketball yan. Hindi pwedeng shoot ka lang ng shoot, ropa. Hindi rin pwedeng dribble ka ng dribble, ropa. Dapat alam mo kung anong nilalaro mo. Okay? Center ka ba? Guard ka ba? Rebounder ka ba? Di ba? So dapat may idea ka kung nasaan ka na. Kaya nga, yaan ang sinasabi kong basahin nyo, yang Tao of Badass na yan. Kasi kahit anong mangyari, pag nakabisado mo yan, alam mo kung kailan ka hihinto, alam mo kung saan ka magsisimula, alam mo kung saan ka nagkamali, alam mo yung mga consequences, at alam mo rin ang gagawin mo para makabounce back ka kung meron ka mang pagkakamali. Okay? Kaya mga ropa, uulitin ko, Basahin nyo yung Tao of Badass, especially yung map of interaction. So ang sample nyo dyan, kagaya nitong pagmumotor ko, dati hindi ako sanay gaano magmotor, takot ako magmotor, hindi ako nakapag-NLEX, takot ako sa highway. Pero ngayon, nagmumotor tayo, nakakamera pa, and at the same time, nagsasalita pa. So, ibig sabihin, yung kamay ko o yung paghawak ko sa throttle, this is subconsciously na. Kumbaga, hindi ko naiisipin kung bibilisan ko ba o hindi habang ako'y nagsasalita. Kasi alam na ng katawan ko kung paano i-drive ng mabilis at kung paano i-drive ng mabagal. Kasi nga, matagal na tayong nagmomotor nang nagsasalita. Okay? Mga ropa, mag-iisang taon na pala tayo. Since nung nag-start tayo sa TikTok. Kaya maraming maraming salamat sa unang-unang araw na hanggang ngayon nandiyan pa rin. Pero yung mga iba nawala na. <laughs> Pero okay lang mga ropa. Ganun naman lagi. Siyempre pag marami ka na natutunan, of course, pwedeng maiba na yung gusto mo naman matutunan, di ba? So sa atin, mananatili tayong ganito hanggang sa marami pa tayong matulungan. Okay, kaya maraming maraming salamat sa mga nagsasabi na naging parte ako ng success nyo. Hindi lang sa babae, kundi para sa sarili nyo. Okay? So balik tayo. If you want to be masculine or kung gusto mo lumabas yung pagkalalaki mo pagdating sa pag-approach ng EA, eh dapat marami kang rejection, ropa. Ano ibig ko sabihin doon? Kailangan mong ma-reject ng maraming beses para mas maging matibay ka. And at the same time, reliable ka. Ano ibig sabihin nun? Reliable na alam mo kung saan ka nagkakamali, alam mo kung saan ka natututo, at alam mo kung paano kakausapin ang mga babae the way ng style mo. Kasi makakabuo ka ng sarili mong style, ropa. Maniwala ka sa akin. Pag marami ka nang na-approach na babae, magkakaroon ka ng sarili mong style. Meron ka sariling intro, meron kang sariling lugar na gusto mong puntahan, meron kang mga choice of words na gusto mong bitawan or kaya mong bitawan, at yun ang magiging template mo para sa sarili mo. Okay? Kaya mga ropa, ulitin ko, kailangan yung mag-approach ng mag-approach ng mga EA para at least matuto kayo at lumabas yung tigas nyo. Lalo na yung tigas ng mukha nyo. O, natatawa ba kayo? Totoo yun mga ropa. Ang gusto ng babae, ano?
Confident na lalaki. Anong hinahanap ng mga babae? Confident na lalaki. Yung unang tingin pa lang, tindig pa lang, alam na ng EA na kaya mo magdala ng conversation, kaya mong dalhin ang sarili mo, kaya mong i-lead siya, at lalo-lalo na, kaya mong magdala ng relasyon pag umabot na kayo sa ganong sitwasyon. Gets ba mga ropa? So kaya mga ropa, stop being a pussy. Okay? Walang matutulong sa inyo yung puki ng inang playing safe na yan. Maniwala kayo sa akin. Wala kayong mararating at sinasayang nyo lang yung oras nyo. Kung meron kayong ibang mga pinakikinggan na gumagawa nito, at kung alam nyo, puro playing safe lang, puta, tigilan nyo na mga ropa. Kasi sayang ang oras nyo at pati ang effort nyo. Gets? Kasi kung playing safe lang, hindi mo mapapakita kung gaano ka ka-confident, ropa. Kailangan makita ng babae kung talagang confident ka. Kasi ang babae laging itetest ka. At nasa Daw of Badas yan mga ropa. Shit test. Ano yung pwede mong gawin pag sinitest ka? Ano yung pwede mong reaction pag sinitest ka? Gets? <coughs> Binubo na tayo. So sana ropa, nakatulong sa itong mga sinasabi ko at sana huwag kang huminto kahit na ikaw ay mabigo. Sa lahat ng mga ropa natin, huwag na huwag kayong hihinto sa pagkilala ng mga EA kung gusto nyo mag-improve yung mga game nyo sa sarili nyo, lalong-lalo na yung style ng pakikipag-usap nyo. Okay? Walang hihinto hanggat hindi mo namamaster ang game mo. Walang hihinto kahit mabigo.